Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMN Pilipinas. Pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Binigyan ng pagkilala ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod sa kanilang regular na session kahapon ang isang cancer patient mula sa lungsod ng Batangas na nagtapos ng pag-aaral na nagkamit ng pinakamataas na karangalan. Siya si Ana Rica May Dalag mula sa Barangay Balagtas na nagtapos bilang summa cum laude sa kursong Bachelor of Science in Aviation Electronics Technology sa Philippine State College of Aeronautics. Si Dalag ay isang stage 3 cancer patient, ngunit hindi ito naging hadlang upang makamit niya ang pangarap sa buhay. Siya rin ang nagkamit ng highest honors ng Flight 2022. Hindi lamang sa larangan ng akademiko siya nagsilbing inspirasyon, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon bilang pangulo ng Persons with Disability sa kanilang barangay. Bumuhos ang emosyon ni Dalag nang magbigay ito ng mensahe matapos siyang tanggapin ang pagkilala. Umaasa ito ng kanyang kwento ay magsisilbing inspirasyon sa kapwa niya kabataan. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo CMN Batangas.